Hi guys! This is your Mr. Rivers 981 with the flooded river. <laughs> Charot lang. Parang bumaha yung river kasi malakas yung umulan. Ngayon lang po humupa. And pupunta po tayo ng airport na susunduin natin si Brenda na hindi nakatuloy sa Japan. <laughs> So, with this tayo. So, kasama po natin si Kano. Salang dalawa po. Kaming dalawa po ang magsusundo kay Brenda. So, flight ni Brenda is 6:45 and time check is 5:20. So, sana makaano pa kami sa mga darating siya sa airport mga 2 hours. 2 hours? Mga as 8. Kasi kami from here to Laguindingan Airport mga 2 hours din naman. So, let's go guys! Excited kami to meet our crying queen kasi hindi siya naka <laughs> punta ng Japan. <laughs> Ay, nakakalungkot pero yan. May mga reason naman. Lahat ng bagay may mga reason. So, see ya! Let's go! Mo na napita mo di ka na. Mapusikan man di ay. <laughs> Buti na nag sa jacket di ay. So let's go.
So, magulat na ko dari.
Ayan guys, maghanap tayo ng taxi pa CDO. Hello. Kaya na lang yun guys. <laughs> Wala kaya. Love you. Guys. Kaya na lang amo. Hindi ginawa ko. <laughs> Okay, we're here. Andito kami sa Cagayan de Oro. Papunta kami na asa sa kuya. Ayan, papunta na kami na. Yeah, let's go. Kano is here with me. <laughs> Tawag kay Kaibi. And now, let's go to Gingoog. Hingog!
Og.
Nagindingan na <laughs> Gingoog. Luya kay, uy, gabi ka, hinay among gibsakyan, uy.
Unsa nga kuan?
Ang sige na kong panapat, ang sige na kong kanahanag, sige na kong kampo.
Katong kuan dai kay Bitrams ko?
Ay, Itong gamay.
Or katong yelo? Ah, katong puti lagi.
Di ko alam tami sa tawagan ni sa kanang applyan na nangawala naman tanan uy. Wala gilawas bigbilya wa pa'y taxi.
Basta nga Nga oras wala.
Yeah, let's go guys. It's Brenda guys.
Hey, Laguindingan Airport, guys. Parang dito si Ay, departure po ito. Dito ang arrival. So dito tayo maghihintay kay Brenda, guys. Hey, welcome to the airport. Hey, ayan guys. So let's wait for Brenda kasi nagalit siya kasi delayed yung flight niya. So supposedly yung flight niya is 6:55. Nag-fly sila mga around 7:45, parang ganun. So super delayed. <laughs> Sabot siya. So kami naman nandito, nakita niyo naman kanina. So we just nag-commute lang kami papunta sa CDO kasi yung ano na taxi na kapitbahay niya is nandun lang sa ano sa CDO. So parang nag-ano din siya, namasayro ba? So doon sa CDO. So kami ni Kano, sabi ko sa kanya, so pupunta tayo, hindi, or sasama tayo, hindi, or si kuya na lang sa taxi ang siyang mag-isang magsundo. Sabi naman ni Kano, let's go, mag-commute tayo. Doon na, nag-commute kami. So yung bus, super, ano, so we decided Kano mag-commute papunta dito. Tapos yung bus, super, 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 ano, bagal. Kaya sabi mo, eh, ano ba to? Ang bagal ng bus. So, ayun, akala namin late kami, hindi pala. So, na-delete pala si Brenda. So, God has a reason. <laughs> Charot lang. So, umuwi pala si Brenda, guys. Hindi siya na pumunta ng Japan dahil magpaano siya, magpa-anti-rabies kasi na ano siya na, ano yung kuko, na carwas ba? Ng aso, yung si Pulgo-Pulgoso niya sa Maring Marimar niya na video. So, yun. Umuwi siya ngayon para tomorrow yung schedule niya for anti-rabies. And then tomorrow and Thursday. So after that, hindi ko alam kung anong plano niya, babalik ba siya for Japan. Sa man maapas siya or pahabol siya sa Japan or ano ba, or magstay siya sa ginagawa. So we gotta see. So but ngayon, yung sitwasyon natin, hintayin natin si Brenda. Nawala ba si Kano? Eh, ako to siya nga dani dat magkuan. Ay, Ginoo ko, malapit tayo malobat. <laughs> Sana makarating na si Brenda. So ayan na, ang raming tao, ang raming tao, siguro ang raming delayed or ang raming umuwi from abroad or maraming umuwi from Manila or maraming umuwi from Cebu or depende. Ang daming sasakyan till doon sa ano, sa gate na ano, hindi ko na na-videoan kasi napaka parang nag-ano ba, nag-foggy yung salamin so hindi din clear. So dito tayo sa Kano. So let's wait for Brenda here dito sa ating waiting area, guys. Let's go. Maraming mga, siguro ano to, Philippine Airlines to.
Hindi ko din alam kung anong airline ang sinakyan ni Brenda. Air Asia ba siguro, whatever. Then may mga kararating na plane kaya andito sila. Ang daming tao na oh. Ang daming sasakyan guys. Pati doon, mga naghihintay ng mga vehicle and mga commuters. Ayan na guys!
At dal.
Nag-chat na si Brenda that we are here daw. So, nag-announce na din the arrival of 5GC, GCC, PCG.
You're here. Mar ikaw hawid sa city ni Kano.
Okay, syempre maghawid sa maleta. So, sure ba ganito, ganyan yan. So, malapit na guys! We're so very excited. Charot.
Mga bata man ka wala man kailan nato.
Parang excited din nga sa'yo. So very excited to see. Yan, nagla-live po siya guys.
Kinsa?
Ayan. Kaya, so ano kayang pasalubong ni Brenda sa atin?
Tanaw na ko imong kuan niya.
Ang pasalubong niya ay
Kaya wala ko kaila sa imong profile magud tagbas mo ka.
iyak. <laughs> Iyak po ang pasalubong niya kasi hindi siya natuloy sa Japan. <laughs> Charot lang. Ano daw? Kapoy.
No pets allowed daw. No pets allowed.
Bako. So bakit ako nandito kung no pets allowed?
Hatag niya yung city kang Marimar. Tagbo mo Brenda, no? Yes.
Yes. See you later, Brenda.
Catch na play.
Inantok na. Nanglanghab na.
Medyo pangluyahan na may dari gamay ba?
Ah, panggutom na ang mga persons.
Shoutout naman dyan, Kuya from Koronadal City, South Cotabato.
Ayan. City.
Kasi gusto niya.
Oh my God. Ayan na. Ayan na, guys. Ayan na. Ikaw dito, ayan. Ayun na. May red na hair. Charot wala pa, uy. <laughs> Malapit na.
Papa, wala ko
And when I hold you in my arms, I promise you.
like
Na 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 na, gwapo. And through. And I so never get over. And that's, ay, sorry po baka makopyright kayo. <laughs> I won't sing na baka may copyright ka. Ala, ginoo ko. Sige na, kaya yan. Ang gwapo niya. And beautiful and true.
Hinay ba kani mo makikita, Mara?
Ay, yeah. Sorry guys. Ayan na.
Wala na rin ko medyas-medyas sige panugnaw ang tail ba.
<laughs> Pero yung light pod, oy.
Men sila. <laughs> Ay, ginawa ko. Ala, ginawa ko. Ala.
Hi! I miss
Ala.
Uli na ang kwan,
you.
Ala, ginawa ko.
uli na.
I'm back fresh from Japan.
<laughs>
Hi!
Hi! From Japan.
Hi!
<laughs> Ayaw ba?
Miss mo ko, tagal kong nawala.
<laughs> Kita.
Arr! Parang gusto ko ng mga gatuloy.
Parang naaso na ka dahil.
Ay, mawag na karon ba?
<laughs> Parang naas.
Thank you, Buknoy. Magkakasama ulit kami.
Easy. Ay,
<laughs> Doon na tayo, doon na tayo. <laughs>
Tunjikan mo na ako kaagad.
Ayan na.
Hi, guys! Thank you so much for watching. Tara, mag-iro-iro na ta.
<laughs> Ayan.
Mahilig mag-dog style na ta.
<laughs> Ayan.
Nantay mo ko?
ah, gutom na ba ami?
Ah, gutom na di ay.
<laughs>
Magkano lahat?
Magkan.
Pila tanan? Thank you, Maring Mar.
You're welcome.
Pulgoso naman.
Parang 3 months na ka nawala.
Dapat ito yung nakagat, tibisit.
<laughs> Wow. Yeah.
Tara na, ay, asa na tayo magkaon?
Doon na, sa takwan.
Ah, dapat.
Yes, na-miss na po siya. Ano sa taxi? Tara, taxi.
Guys, I'm so tired. I'm fresh from
Japan.
Japan basement.
<laughs> Third floor. Imagine yung Japan third floor.
Fourth floor.
Ah, lapit, oy.
Ah, ba?
Amot ka dato ba ito sa klasa siya?
I just wanna love you forever.
<laughs> Ang mga tao. Ato na, dato na.
Ikaw ra dala na.
Ah.
Napagod ako sa biyahe. It's been a long time. Ano ito, ay?
Dito, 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 dito.
Grabe, na-miss ko yung Pilipinas.
<laughs> Mas Manila rin ito gawin.
It's been 3 years.
3 years ako nawala. Init dito. Super. Init dito.
Yan.
Mainit daw ako do. Kinakabahan na tuloy ako.
Natugnob yan sa airport, ay sa plane.
Kaya nga.
Let's go.
Mainit. Years I haven't come back. Went back. Ganito na pala. Ang laki-laki mo na, bunso.
<laughs> Ay, Ginoo ko.
Namiss mo na ba yung mga kagat ni Mama?
<laughs> Ayan.
Wala yung signal niya. Namiss mo ba ako? Parang hindi mo naman ako namimiss eh. Parang ayaw mo naman sa akin.
Tuara.
Tatabi kita later ha, kasi si Mama nagdala ng pasalubong sa'yo. Arf, arf!
<laughs>
<laughs> Grabe, hi guys! Thank you for watching. You can go. Ay, si Kuya pala. Ay na pala yung papa mo. Grabe ah. Oh, buti na lang nagpatira ako sa apam.
Bye-bye.
Tingnan niya itsura mo. Yan na pala yung asawa ko, guys. Hi, Dada! Dadamputin ka na.
Bye.
Bye-bye na, guys. Okay na po kami. Siya po yung asawa ko. Siya po yung kumukuha.
Abe, sige na.
Pag order na siya.
<laughs> Ikaw na gani, ikaw na gani.
Order niya.
<laughs>
Di ba love mo ko? Dapat mo pa, di ba? Kung love mo ko, dapat orderan mo kasi hindi ako marunong yan.
Ah. Ayaw. I-cancel sa. Tara. Yan na. Ay, pwede sa counter ni diretso? Ah, pwede sa counter. Ay, gani na. Ay, gani, ay, gani. <laughs> Ay, gani. <laughs> Let's eat. Mm. Ano?
Pamawi yun.
Gutom.